Alright, good morning mga idol. So, ulit tayo ngayon sa may Balimbing Drive, sa may Barangay Poblacion, Muntinlupa City. Ayan, so na kung saan magka-conduct tayo ng outreach program. Kasama ko ang TIAG DF Force Multipliers ng Muntinlupa, mga idol. Ayan, so let's go. Samahan nyo kami mga idol sa activity na to. Ganda pala rito. Para tayo nasa probinsya mga idol. <laughs> Para akong nasa Samar. <laughs> So ayan mga idol, ang ganda ng venue oh. Ayan. So first time natin sa lugar na to, para tayo nasa Samar mga idol. Ayan. So magwawalis dito. Ayan. So
Hello, sir.
Hello po.
Ito na po si sir.
Hello po sa inyo. Magandang umaga. Ayan.
Kayo, lumabas na kayo.
Hello.
Hello.
Alright, so KUYANG Les, kaya kilala nila ako dito. Ayan. So, hi. Wala kayong klase? Wala kayong ano? No? <laughs> Wala kayong klase, mga bata? Wala? Meron. Ba't nandito kayo? Ha? Ba't nandito kayo? Absent kayo, no? Ah, panghapon. Akala ko munang pasalamatan si Ma'am Noralyn Bolo. Saan yun? Ayan, ang president ng Junior Police 91. Ayan, palakpakan sa inyo. Yan. So, yan, maraming maraming salamat sa pag-organize sa activity na to. And of course, kasama ko dito ang Philippine International Anti-Task Group Force. Ayan, ng Sikap Bill, Tunasan. Ayan, sila ang aking palaging kaagapay. So, anong kadalasan nangyaring krimen dito? Sa area nyo? Sa bahay nyo? Dito din sa area?
Iskandalo.
Chismisan. Okay. Ano pa?
Iskandalo.
Sirahan ng buhay. Pamilya. Ano pa?
Inggitan.
Inggitan. Okay, ano pa? Ah, masaya. Okay. So, natutuwa naman ako kasi hindi kayo magulo dito. Ano? Palakpakan niyo mga sarili niyo kasi masaya kayo rito. Ayan. Okay. Sa
Mamaya po kayo,
Wala pa. Lapit na, lapit na. Ay.